Mga kababayan, handa na ba kayong sumama sa isang biyahe na maghahatid sa inyo sa hangganan ng realidad at ilusyon? Sa makulay na daigdig ng Makati, isang batang lalaki ang maghahanap ng kaibigang makakaintindi sa kanyang mga pangarap at kabiguan. Ngunit, ano nga ba ang naghihintay kay Raffy matapos niyang makilala si Mika, ang misteryosong dalagang tila sagot sa kanyang mga panalangin? Ihanda ang sarili sa isang kwentong magpapakita na ang tunay na kaibigan ay hindi laging nakikita ng mata, kundi nararamdaman ng puso, subalit mag-ingat baka ang inaakala mong realidad ay isa palang malalim na pantasya. Sa isang maaliwalas na umaga sa loob ng isang silid-aralan sa isang pribadong paaralan sa Makati, si Raffy, isang batang lalaki na may mukhang puno ng pangarap, ay nakatitig sa labas ng bintana. Ang mga mata niya ay lumilipad kasama ng mga ibon habang ang guro ng matematika ay abala sa pagtuturo ng mga numero at ekwasyon. Sa bawat patak ng segundo, lumalalim ang iniisip ni Raffy. Tila ba'y may sariling mundo na tanging siya lang ang may alam. Napansin ng guro ang kawalan ng atensyon ni Raffy at hindi nito napigilang magalit. "Raffy, ano na naman ba ang iniisip mo? Hindi ka ba talaga seryoso sa pag-aaral mo?" Sigaw ng guro. Dahil dito, nadagdagan na naman ang oras ng detention ni Raffy pagkatapos ng klase. Sa detention room, mag-isa at tahimik, binuksan ni Raffy ang kanyang diary. Dito niya ibinuhos ang kanyang mga pangarap at kabiguan, isinusulat ang bawat salita na may halong emosyon. Ang kwarto'y puno ng katahimikan, tanging ang tunog ng kanyang ballpen, at paminsan-minsang paghikbi ang maririnig. Sa bawat patak ng luha sa kanyang pisngi, mas lalong nagiging malinaw ang kanyang pangangailangan sa isang tunay na kaibigan. Sa pagtatapos ng kanyang detention, may isang pangyayaring magbabago sa takbo ng kanyang buhay. Handa ka na ba sa misteryosong pagkakatagpo na magdadala ng bagong kulay sa mundo ni Raffy? Sa isang hapon na puno ng kulay at buhay sa Bonifacio Global City, si Raffy, na kakatapos lang sa isa na namang detention, ay nagbibisikleta pauwi. Ang paligid ay puno ng mga gusaling kumikinang sa araw at mga sining na nagbibigay ngiti sa mga dumadaan. Ngunit sa isang iglap, may sasabit sa gulong ng kanyang bisikleta at bigla siyang matutumba. Ang kanyang tuhod ay nagkaroon ng sugat at ang sakit ay kumalat sa kanyang katawan. Mula sa kung saan, lumapit si Mika, isang dalagang may mga matang tila may ibig sabihin at ngiti na parang nagsasabing okay lang yan. Agad niyang napagaan ang loob ni Raffy.
Nag-usap sila sa isang bench sa tabi ng daan habang kumakain ng taho na binili nila sa isang naglalako. Nagpalitan sila ng mga kwento tungkol sa kanilang mga paboritong OPM songs at lokal na pelikula. Sa bawat salita at tawa, may namuong koneksyon sa pagitan nila. Habang lumalalim ang gabi, may isang bagay na naghihintay na matuklasan sa kanilang pagkakaibigan. Ano kaya ang lihim na ito at paano ito magbabago sa kanilang ugnayan? Abangan ang susunod na kabanata ng kanilang kwento. Sa isang tahimik na sulok ng parke, habang ang gabi ay unti-unting bumabalot sa paligid, masayang nag-uusap sina Raffy at Mika. Ang malamyos na himig ng OPM band na nagtatanghal sa di kalayuan ay tila nagbibigay ritmo sa kanilang tawanan at kwentuhan. Alam mo, Mika, iba talaga pag live yung tugtog, no? Parang nadadama mo yung bawat nota, sambit ni Raffy, habang ang kanyang mga matay kumikislap sa ilaw ng mga bituin. Sa ilalim ng gabing yon, puno ng mga bituin na tila mga mata ng langit na saksi sa kanilang pagkakaibigan, nagpalitan ng mga sulyap sina Raffy at Mika. May halong kilig at pagtatangi ang bawat tingin. Mika, ang ganda ng langit ngayon, no? Parang ikaw, pabirong sabi ni Raffy na may halong paghanga. Tumawa lang si Mika at ang kanyang mga matay tila kumikinang kasabay ng mga tala. Nang gabing iyon, inilabas ni Raffy mula sa kanyang bulsa ang isang simpleng kwintas na may disenyo ng bituin at buwan. Para sa iyo to, Mika. Simbolo ng ating pagkakaibigan at ng kung ano pa man ang meron tayo, aniya, habang iniaabot ito kay Mika. Tumugon si Mika ng isang matamis na ngiti at sa pagtanggap niya sa kwintas, tila lalong naging makabuluhan ang kanilang samahan. Sa mga sumunod na araw sa isang bakanteng parking lot, tuturuan ni Raffy si Mika na magbisikleta. Sa bawat pagbagsak at pagtawa, higit silang nagiging malapit sa isa't isa. Huwag kang mag-alala, Mika, hawak kita. Hindi kita pababayaan, pangako ni Raffy habang inaalalayan si Mika sa kanyang pagbalanse. Sa bawat padyak at hagikhik, tila mas lalo nilang nakikilala ang isa't isa. Ngunit sa likod ng mga masasayang sandaling ito, may isang pangyayari na magbabago sa takbo ng kanilang kwento. Ano nga ba ang mangyayari kapag ang pagkakaibigan ay nasubok ng mga pangungutya mula sa iba? Abangan ang susunod na kabanata ng kanilang kwento.
Sa isang sulok ng paaralan, nasa isang hindi inaasahang sitwasyon si Mika. Napapalibutan siya ng mga estudyanteng tila walang magawa, kundi ang mangutya. Hindi na nakatiis si Raffy nang makita ito. Mabilis siyang lumapit, ang kanyang puso'y puno ng tapang at pagtatanggol para sa kaibigan. "Tama na yan, ano bang problema niyo kay Mika?" sigaw ni Raffy habang hinaharangan ng mga estudyanteng nang-aasar. Sa gitna ng tensyon, may isang damdaming hindi na kayang itago. "Mika, hindi ko na kaya. Mahal kita," pag-amin ni Raffy, at sa isang iglap naglapat ang kanilang mga labi sa isang halik na puno ng damdamin at kulay. Ang paligid ay tila huminto at ang tanging mahalaga ay ang matamis na sandaling iyon. Sa sobrang saya, hindi na napansin ni Raffy na naiwan niya ang kanyang kwintas sa bahay ni Mika. Kinabukasan, sa pag-aalalang mawala ang bagay na may malaking sentimental na halaga, nagpasya siyang bumalik upang ito ay kunin. Ngunit, hindi niya alam na ang pagbalik na ito ay magbubunyag ng isang misteryong magpapabago sa lahat. Hanggang saan nga ba abot ang isang pantasya kapag naharap sa katotohanan? Ano ang naghihintay kay Raffy sa kanyang pagbabalik sa bahay na iyon? Ang kasunod na mga pangyayari ay tiyak na mag-iiwan ng kilabot at pangamba sa bawat mambabasa. Habang papalapit si Raffy sa bahay kung saan niya iniwan ang kanyang kaibigang si Mika, isang malamig na simoy ng hangin ang bumalot sa kanya. Nakakapanibago ang katahimikan at ang sira-sirang itsura ng bahay, parang matagal na itong hindi tinitirhan. "Mika, nandito na ako," tawag niya pero walang sumagot. Dahan-dahan siyang pumasok, umaasang makikita niya si Mika na nakangiti sa kanya. Sa loob ng bahay, isang manikin ang sumalubong sa kanya, suot-suot ang kwintas na regalo niya kay Mika, at sa tabi nito, ang kwintas na naiwan niya. Anong ibig sabihin nito? Bulong ni Raffy sa sarili habang nakatitig sa walang buhay na manikin. Dahan-dahan, parang puzzle pieces na nagkakadugtong-dugtong, nagsimula siyang mapagtanto ang katotohanan. Si Mika, na naging sandalan niya sa mga panahong siya ay nag-iisa at malungkot, ay hindi pala isang totoong tao. Siya ay isang ilusyon, isang kaibigan na nilikha ng kanyang imahinasyon. Nang magsimulang magdilim ang paligid, isang kakaibang takot ang bumalot kay Raffy. Tumakbo siya palabas ng bahay, iniwan ang manikin na nagsilbing Mika sa kanyang pantasya, iniwan ang kwintas at iniwan ang alaala ng isang kaibigang hindi niya pala tunay na nakasama. Sa bawat hakbang palayo, ramdam niya ang bigat ng kanyang mga paa at ang kirot sa kanyang puso.
Habang naglalakad siya pauwi, bitbit ang aral na kahit minsan ay nagiging kanlungan natin ang ating imahinasyon, may mga panahon na kailangan nating harapin ang katotohanan. Kailangan nating iwanan ang mga pantasyang hindi makakatulong sa ating paglago. Sa gitna ng kanyang pagmumuni-muni, isang bagong tanong ang sumibol sa kanyang isipan. Paano niya haharapin ang bukas na wala ang kaibigang kanyang inakalang totoong kasama niya sa buhay? Ano ang naghihintay sa kanya sa labas ng mundong kanyang nilikha? Mga ka-Creepy Pinoy, ang kwento ni Raffy ay nagturo sa atin na ang tunay na kaibigan ay hindi ilusyon, kundi realidad na dapat nating pahalagahan. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na kumakita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, mga kaibigan, tandaan na sa bawat anino ng gabi, baka may kaibigang ilusyon lang pala. Mag-ingat sa bawat yakap ng dilim. Baka may misteryong naghihintay na matuklasan. Goodbye at magkita-kita tayo sa susunod na kabanata ng ating mga takot at pangarap.